Papi ko, good morning anak ko. Naunsa man ni akong anak oy? Nak, imo lagi tong giungad ang akong gihatag nimong isda nak ug kanon anak. Nahimo naman ning baboy akong bata, mag-ungad nas kanon. Bless mama. Taga Santo. Kaloy as Ginoo akong anak nga gwapo. Say good morning iho to your viewers iho. Guys, happy Sunday guys. Today is August thirty-one, two thousand twenty-five. This is the last day of month of August. So good morning, good morning. Kumusta na po kayong lahat dyan guys? Happy Sunday. So this is Papi's update. Good morning, good morning to all of us. Yan, si Papi guys, hindi naman po masyadong kumain. Walang gana pa rin si Papi kumain guys. Nag-alala na po ako sa kanya. Love Mama Lisa. Mama, love tika Mama Lisa. Malam, hala oy, hala, hala oy, hala oy, napamani mumho ang kuan oy kan sungad ni Papi oy, napay mumho. <laughs> Good morning guys. Happy blessed Sunday. So kumusta na po kayong lahat? So this is Papi's update mga palangga. All I want to say is I love you all. Salamat sa inyong suporta. Thank you. Yan po. Pakita ko po sa palagi si Papi sa inyong lahat guys. Every day, every hour, every minute. So, huwag po kayong mag-alala mga palangga. Yung iniidolo ninyong aso, iniidolo ninyong aso na si Papi Baby. Ipapakita ko po sa inyo araw-araw. Bagong-bagong video lahat guys yung aking i-upload. Para po makita ninyo si Papi kung anong kalagayan niya dito sa loob ng bahay. So shout out everyone. Good morning. Happy, happy blessed Sunday to all of us. Sinamahan ko muna si Papi dito guys sa loob ng bahay. So dito lang po muna kami mag uh, bablog mga palangga kasi sa labas guys wala naman pong init. Wala sang uh, walang araw. Maulap ang labas pero maalinsangan pa din. Na may nagkinantahay nak. Na may nagkinantahay anak. Good morning, good morning. Kumusta na po ang inyong morning dyan guys? So ayan. Sinamahan ko muna si Papi dito sa loob ng bahay guys. Shout out everyone. Mwah. Ito po si Papi. Palangga ni Mama. Love ni Mama Lisa. Ang akong anak ng baby.
<coughs> Ay, nagbidyo ki anak. Na nagbidyo ki papi. Bati kay diri anak no? Paminawa anak. Bati kay diri nagbidyo ki anak. Yes anak. Ang daming sasakyan na dumaan guys. <clears throat> Daming sasakyan na dumaan. So mabuti si Papi guys kanina nakalabas na po. Nakawiwi na po siya. Hindi ko po alam kung nagpupo ba siya. Basta nakita ko po siya guys na nagwiwi. So thank you, thank you for always watching. Yan, say bye-bye sa imong viewers anak. And say thank you anak. Di masigpiyong anak. Papi bibi ko, di magsigpiyong ang brigibin. Ang pimpipin. Mama langgang mama. <laughs> Langga ni mama ang bibi ko. Mama Lisa, Mama Lisa. Palangga ko ni mo mama. Yes anak. Palangga ka iti ka papi ko. Love, love Mama Lisa. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.